Hey guys, good morning. Ayan, for today's video ay magugulay tayo ng puso ng saging. Ayan. Magulay po tayo ngayon para makapag-alternate tayo sa ulam na mga binibili. <laughs> Ito ay libre lang, mga bay. So lagyan lang natin ng munggo. So solved na yung ating ulam. So ayan. So ngayon lang nakapag gawa si Yaya ninyo ng long form video dahil na-stress ako itong mga nakaraang araw. <laughs> Nai-stress ako dahil sa aming wifi. Ang hina ng signal. Minsan pa eh wala pang internet. Iyon nga, dahil siguro sa masama ang panahon, no? So kakatapos ko lang pala, mga bay, maglaba. So dahil linggo ngayon at hindi tayo nakapagsimba. Sorry Lord. <laughs> Inuna yung trabaho pero babawi ako next week. Ayan. So dahil medyo marami yung aking labahan. So ngayon nga kakatapos ko lang maglaba, nag-brown out, mayroon pa sanang mga basahan, so hindi na na washing dahil nag-brown out. So ito, gulay po ako ng puso ng saging para mamayang tanghalian namin. Tapos lagyan ko po ng gata. So kayo, mga bay, nakapag-agahan na po baka kayo? Ako wala pa. <laughs> Gutom na nga ako pero tinitiis ko lang para makapag ang tawag nito, fasting. Kahit naman hindi araw-araw, basta kung mayroong time lang at wala tayong masyadong mabibigat na trabaho, ayan, tiis-tiis paminsan-minsan, no? <laughs> Kasi malaking tulong ang fasting, mga bay. Sabi ng doktor kasi tulong po para gumaling tayo kung ano man yung mga karamdaman natin. Pasensya na po kayo sa aking Tagalog. <laughs> So langka sana yung aking gugulayin, mga bay, kaso wala na bunga yung aking langka kasi nga nung may nagkaroon ng bunga ay nangahulog lang siya, mga bay ba. Nangahulog lang siya, murag pagdili nimo maputos og sako, maguba siya, unya mahulog lang bisag dili ipahinog. <laughs> So karon wala nay bunga amo ang langka. So ito lang muna yung ating ulam ngayon, mga bay. Lagyan ko po ito ng daing na tuyo.
Ganyanin ko lang paghiwa, mga bay, para maiba naman. Ayan. So, i-flex ko pala sa inyo, mga bay, yung aking garden. I-update ko kayo sa aking sitaw. Ayan, ang lalaki ng mga sitaw ko. <laughs> Nakakatuwa, ang lalaki, ang hahaba. Kaso lang kukunti lang yung aking tanim kasi nga dito sa aking likod bahay ay hindi na naiinitan dahil mayroon mga saging. Kumbaga, sa Bisaya, hulong na ba, dili siya mainitan kay naay mga tanom nga mga prutas, saging. So kung tanuman nimo og gulay, dili kay na siya makabunga ba kay hulong naman siya, kanang di naman mainitan. So pero kaning akong i-kuan sa inyo, pakita, medyo na mainit-initan mo nang namunga siya karon. Tag-as kaayo, mga bay. Muni akong gipakita sa inyo katong una nga akong gipugas, karon namunga na. Tag-as kaayo. Nya ang ako pong kanang kuan, ang ako pong radish, hingsiwil na pod, hinggimaw na ang unod, pero gamay ra pod ang nakasurvive. Gamay ra pod ang nabuhi. So ang uban na nakaunod na, hing siwil na ang iyang unod. Unya ug makalugar pud ko, magpasugo ko sa akong anak. Kaning akong mga sibuyas, ako ning pabutangan og kanang kuan, mga bay, kanang tais sa kanding para motambok ba. Kay murag kanang itom nga yuta akong ginabutang, wala may ipik. Unya namin nang ingon sa kuha nga kanang maayo kuno ng tais sa kanding kay makatambok kuno sa tanom. So magpasugo pa ko sa akong mga anak. Akong pabutangan akong mga tanom og tais kanding para motambok. So mao lang siguro to ako ang ma-share siguro, mga bay, no. Karon lang jud nakahimo si yaya ninyo og long form video kay na-stress jud aning mga miaging mga inadlaw, kay normal ra man jud ning naatay mga problema, no. <laughs> So karon lang jud ko nakalugar, mga bay. <laughs> So mao lang to, salamat sa inyong suporta ug pagtan-aw. Bye, amping mo kanunay. Happy Sunday.